Course, I am a Filipino here in Canada. So ayan, good morning everyone. So ayan, papasok na tayo, kukunin ko lang yung bisikleta. So ikwento ko lang, Taiwan versus Canada. Napaka-bless po dito sa Canada, kaibigan, kapatid, kapamilya. So ang na-experience ko dito, napakabait ng mga Canadian po dito sa Canada. At never ko pa na-experience na sigawan ako dito kumpara sa Taiwan. Sa Taiwan po, dami pong mura, dami pong magagalitin ng mga Taiwanese na mga nakatrabaho ko doon, especially sa mga boss namin, mga laupan. So kaway-kaway po dyan sa mga Taiwan, sa mga OFW sa Taiwan. So ayan po, buhay Canada. Dito po ako nagtatrabaho sa Patatasan, sa Albany, Prince Edward Island. So ayan po buhay, papasok na po tayo. So yun lang po ang aking mai-share ngayong araw na to. God bless everyone. Salamat sa patuloy niyo pagsuporta.